ian africada buku pandan buku pandan baking okay. afrika ada um, creamy caldereta di <laughs> yeah. mama buku okay. guys mama. Ito kasi may gata. Ito, ito may gata. Uh, pork, ano. Uh, uh, pork uh, at ita. Uh, Ayan. Puchara ito. ito. Ayan, crunchy-crunchy lang yung uh, no, bell pepper. Masarap. Guys, thanks for watching! bigat o. Gato yun eh. Puchero. Taba. Sweet and sour. Uh, ribs. Anong ribs to? Ribs ka luto na nga luto. Ubog. Ubog.

Aya kilawen. Ginadaraan. Aya kilawen. Masarap, guys. Kay gising pala. dinuguan ito ang paborito ko. Oh. Tika ng tilu de. Pagsasal ngayon, guys. Namaya. Thanks Thank you. for watching. Thank you.